Finally mga tol, eto na at itetesting na po nung atin pong mekaniko yung atin pong pinagawang motor. Ayan, kung makikita nyo po. Ayan, iikot niya lang po yan dyan sa likod kasi andito po tayo sa, ayan, ingat ka paps. Andito po tayo ngayon mismo sa uh, Honda Desmark, kung saan binili po natin yung motor. At ayan po yung area kung makikita po ninyo. Ayan yung Honda. So eto po yung along ano lang po yan. Along yan, yung C five po na yan, extension. Yan, hindi ko alam kung extension ba yan. Pero ayan lang po. Daan ng daanan yung area. Ayan, kung makikita po ninyo. So may mga nagtatanong po sa atin. Uh, meron po kasi talaga tayong pinagkakatiwalaang uh, motor shop dyan sa Parañaque, yung window shop. Actually, dyan po tayo unang nanggaling sa window shop. Dyan po natin pinagawa at pinaayos nga po nung nakaraan. At dyan din po natin na-discover, uy, ano yung nangyari dun sa mga nagmomotor na yun. Ayun. Ayun. So, dun po tayo unang pumunta at yun, yung mga unang pyesa na atin pong pinakabit ay dun nga po natin pinagawa. At suggest nga po nila na may baba yung makina. Dangan lang po nung tayo po ay nandun, eh wala pong mga pyesa na available, kaya minabuti na po natin na bumalik dito sa mismong binilan po natin ng motor. Kasi sila po yung nakakalam ng pyesa. Actually, in order pa nga po yan. Eh, nandito na po siya. Oh. Nakabalik na yung atin pong mekaniko. Ayan. So, dyan na po tayo umorder talaga ng pyesa. One month pa po natin inintay at eto, ah, sa wakas ay naikabit na at maayos na po ang lahat. Kaya magagamit na po natin sa ride. Salamat!